Sa latest Pulse Asia survey, bumaba ang performance at trust ratings ni Pangulong Marcos Junior Malamang dahil sa lagay ng ekonomiya. Sabi rin sa survey, tatlo sa bawat apat na Pilipino ang hindi kontento sa tugon ng Malacañang sa tumataas na presyo ng bilihin. Ano ba ang sagot ni Marcos Junior sa mga problema ng ekonomiya? Sino ba ang nakinabang sa mga policy niya? Ito ang aming report.
Hindi makapamakal gid sang ila kinanglanon kung mag-utang sa lending po kung diri sa asinda. Hindi ka gid diya tuod maka uh, kuan sang panimalay.
Hindi saklaw ng ipinasang wage increase ang mga manggagawa gaya ni Rita mula sa Murcia, Negros Occidental. Anya, katiting na nga lang daw ang ibinigay na aumento, hindi pa ipinatupad sa buong Pilipinas.
Sabi ng labor groups, parang tiniming pa ang anunsyo sa papalapit na State of the Nation Address o SONA. Pampapogi raw kumbaga.
Nung nakaraang taon, ang ibinigay sa ating dagdag sahod ay forty pesos. Ngayon, ibinaba niya ng thirty-five pesos. Nagpapabagong ba siya sa mga manggagawa, sa mamamayan? Dahil padating na naman ang kanyang SONA?
Pero sahod man, trabaho o presyo ng bilihin, ramdam ng maraming Pilipino ang kawalan ng tugon ng administrasyon pagdating sa mga problema sa ekonomiya. Sa latest S W S survey, umabot sa fifty-eight percent ang self-rated poverty. Pinakamataas mula noong termino ni dating Pangulong Gloria Arroyo.
Buti sana kung yung pagbaba niya ng binigay niyang dagdag sahod, ay ibinaba din niya ang mga bilihin natin. Eh hindi eh.
Sa tindi ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, hindi na nakakahabol ang tunay na halaga ng sweldo. Ang pinakamahirap na populasyon din ang pinakatinatamaan kahit humupa ang implasyon ayon sa grupong Ibon. Kahit mismong datos ng gobyerno, makikitang bumabagal ang ekonomiya. Katunayan, bumaba ang gross domestic product o G D P sa unang kwarto ng taon. Nakakabahala rin daw ang pagdausdos ng kontribusyon ng agrikultura at manufacturing sa G D P.
Yung agriculture, smallest in the history. Tapos yung manufacturing, smallest in seventy-five years. Kaya wala rin katotohanan na bumaba yung disempleyo kasi hindi nga makalikha ng trabaho yung ekonomiya.
Ayon sa Ibon, seven million ang tatyang walang trabaho sa bansa.
Ang totoo niyan, parang, ah, mababa yung disempleyo kasi gumagawa na lang ng diskarte yung ating mga kababayan para magkaroon sila ng trabaho. Actually, papunta tayo sa darkest part ng ating economic history sa ilalim ng administrasyon.
Pero bakit nga ba hindi matugunan ng Marcos Junior Administration ang mga problema sa ekonomiya?
Sabi ng Ibon, kung susuriin ang mga patakaran ni Marcos Junior, makikitang nakatuon ito para sa kapakinabangan ng pribadong sektor at malalaking negosyante. Binubuhusan ng mga insentiba at suporta ang mga investor para garantisado ang kita nila ayon sa grupo. Pero kapalit nito ang kabi-kabilang pangungutang ng gobyerno para matustusan ang lumalaking gastusin. Kaya naman, aabot na sa fifteen point three Trillion pesos ang kabuoang utang ng bansa nitong Mayo. Katumbas ito ng halos one hundred thirty-seven thousand pesos na utang kada Pilipino ayon sa grupong Ibon.
Dahil sa ganitong tunguhin ng administrasyon, hindi nakakagulat na kahit laganap ang kahirapan, meron iilang pamilya at negosyante ang kumita ng limpak-limpak na tubo sa nagdaang taon.
Yung tubo ng mga pinakamalaking kumpanya, daang-daang bilyon nilaki nito nakaraang dalawang taon. Kung tingnan yung yaman ng mga pinakamayamang Pilipino, daang-daang bilyon din ang paglaktaw ng kanilang yaman.
Marami sa mga ipinapatupad na economic programs ng Marcos Junior Administration ang nakatuon sa pagpapasok ng mga negosyante sa pampublikong serbisyo gaya ng enerhiya, tubig, transportasyon, public infrastructure at iba pa. Isang halimbawa nito ang P U V Modernization Program na nagpuwersa sa mga jeepney operator na bumili ng mga modernong unit na hindi bababa sa two point five million pesos.
Kung sa hirap, talaga, sagad sa hirap. Sa ngayon, pinagkakakitaan kami ng mga kooperatiba na yan. Gusto nilang tanggalin ang gusto tanggalin ng gobyerno ang jeep, papalitan ng mga Euro four, na alam naman natin na hindi naman tatagal.
Nitong Disyembre lang, pinirmahan ni Marcos Junior ang Public-Private Partnership Code na nag-amyenda sa Build, Operate, Transfer o B O T Law. Lalo pa nitong pinadali ang pagpasok ng investor sa mga proyektong pampubliko sa pamamagitan ng pagbabawas ng requirements, pagpapadali ng mga proseso ng pagbabayad, at iba pa. Pero bukod sa mga proyektong kapaki-pakinabang daw para sa iilang negosyante, may mga ipinapatupad pang ibang programa ang Malacañang, gaya ng kontrobersyal na Maharlika Investment Fund at pagraratsada ng iba pang batas para sa benepisyo ng mga investor, gaya ng pag-extend ng limit sa upa ng foreign companies sa mga lupain sa bansa from seventy-five to ninety-nine years.
Tuloy-tuloy rin ang mga alegasyon ng korupsyon at paggamit ng pondo ng gobyerno, gaya ng paglipat sa eighty-nine billion pesos na pondo ng PhilHealth para sa iba pang programa o proyektong hindi naman inaprubahan ng Kongreso. Ang lahat daw ng ito, taliwas sa sinumpaang tungkulin ng Pangulo na unahin ang kapakanan ng taong bayan, hindi ang ilan.
Kung di siya maging mapagpasya at banggain yung napakalumang pag-iisip na hindi, iiwan yan sa mga malayang pamilya, iiwan yan sa mga malaking pamilya, iiwan yan sa mga dayuhan, kung hindi kumawala sa ganong klaseng pag-iisip at umasa sa lokal na ekonomiya, lokal na agrikultura, lokal na industriya, mananatiling atrasado ang ating bansa.
Ito si R J Ledesma na Paghimutad Negros, kasama ang Baretang Bicolnon. Nag-uulat para sa Alab.